So ayan mga kaidol, meron naman tayong gagawin now. So mag-tune up po tayo sa Piaggio na ape city na 230cc mga kaidol. No? So sa pag-tune up nito mga kaidol, i-timing muna natin. No? So tanggalin muna natin yung apat na tornilyo dito mga kaidol. Tanggalin muna natin to. Yung spark plug cap, so tanggalin natin. Yun. So pwede kayo mag-tune up nito mga kaidol, no? So ayan. So, ito po yung ating Piaggio ape city na 230cc. So syempre mga kaidol, i-timing natin o tinatawag natin na top dead center, no? Sa top dead center mga kaidol, may arrow to. Yan. Lagay natin dito. So ayan mga kaidol, oh. Kita ninyo yung arrow na yan. Yan. Arrow na yan. Ilapat natin ito. Yan. Dito yan, oh. So i-timing natin bago tayo mag-tune up. Lagay natin dito. So ayan, malapit na, oh. Dito na. Dito natin ilagay yan. So ayan, oh. Ito po yung timing mark niya. Yan, sana makita ninyo, no. Yan po yung timing mark niya. Dapat naka ano dito mga kaidol, no? Naka-arrow din papunta dito. Yan, dapat naka-straight siya, no. Yan. Punta dito. So yun. Sa pagbigay ng clearance dito mga kaidol, 6 mm ang intake natin at saka yung exhaust natin 8 mm. Yun yung pagbigay natin ng clearance mga kaidol.
Mas maganda mga kaidol, gamitan ninyo ng feeler gauge mga kaidol. No? 8 mm dito at saka yung 6 mm dito mga kaidol. No? Para pantay talaga. So kung naka ano na kayo, naka top dead center na kayo mga kaidol, ito, pwede na kayo mag tune up dito. Yan. Ganyan lang pag tune up natin mga kaidol, no? Napakadali. So sana mga kaidol is meron kayong matutunan sa video na to, and don't forget to like my video. I-follow niyo ako mga kaidol sa inyo pang naka-follow, i-follow niyo ako para sa sunod natin na mga upload mga kaidol is meron tayong matutunan kahit kunting mga kaalaman. So maraming salamat mga kaidol at saka God bless you.